Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta kayo mga katindera, katindero dyan? Kamusta ang panahon sa inyong lugar? Mainit din ba kagaya dito sa amin? Sa mga bago pa lang sa aking channel, iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pa na video. Ang topic natin ngayon ay about ito sa nag-comment sa aking video last day. Ang sabi niya ay, "Good morning po ma'am, meron din po ako store pero hindi ko alam kung paano at kung saan makaka-order for wholesale. Saan po ba ako pwede mag-call at mag-order? Please help me po. Thank you po." Ito yung sinabi niya sa kanyang comment. So ako din, before wala din akong source ng mga ahente. Kasi dati, yung lugar namin ay wala pang lagusan mula dito papunta doon sa highway. Kaya yung sa unahan namin ay dead end. Kaya wala pang mga ahente na pumapasok. Simula nung may nagpatayo dito ng malaking grocery, dyan lang sa unahan ng aking tindahan, doon nag-umpisa na mayroong ahente na pumapasok dito. So, pero before nyan, before pandemic, may nagpunta dito sa akin na ahente na naka-pick up sila pero wala silang dala ng mga paninda. Nagbahay-bahay sila para makakuha sila ng customer sa mga tindahan na ang sinasabi nila kung gusto daw po namin magpare-register sa kanila. Yun yung unang ahente na pumunta dito sa akin. Yun ang SYL na pinagkukunan ko ng mga noodles, tsaka yung mga Lucky Me noodles, at saka yung mga cup noodles, at saka yung mga biscuit na Bingo, mga Nissin, na mga wafer. Yun yun. Ano yun eh, buwan ng February. So, after nun, kasi nag-umpisa ang pandemic ay March, hindi na sila nakabalik. Akala ko nga noon ay scam lang na yung bang naghahanap lang sila ng mga tindahan na gagamitin nila yung mga pangalan para sa kanilang quota. So after ng pandemic, nung nag-okay-okay na yung sitwasyon na may mga biyahe-biyahe na, doon na sila bumalik uli sa aking tindahan at nagsabi na sila yung nag-registered sa akin before ng pandemic. So doon ako nag-umpisa na mag-order sa kanila every other week yan sila dumadating dito.
Ngayon, nung ito na nga, yung naiba na yung lugar namin na may lagusan na ang mga daan at saka may malaking grocery na dito sa unahan namin, nagpasukan na yung mga ahente na iba't ibang mga ahente. Hanggang sa nagkaroon din ako ng ahente ng mga dilata. Pero SYL din yung pangalan niya, pero iba sila, ibang, bali dalawang panel yan. Iba-iba ang mga dala nila. Tapos nagkaroon din ako ng ahente ng Alaska. Yung ahente ng Alaska na yon, dumaan lang yan dito, tapos nagpa-picture sa aking tindahan. Isinabit niya yung sabitan niya na may mga nakasabit na swak na Alaska, tapos nagpicture siya. So tinanong ko sila kung ano ang dala nila. Sabi nila, product daw ng Alaska. Ngayon tinanong ko kung ano, nagbababa ba kayo sa mga ganito lang na tindahan, yung maliliit lang na tindahan. Parang inisnab pa ako noong ahente. Sabi niya, depende, yung ganon. Tapos inalok niya ako ng piso wifi. Sabi niya kung gusto ko daw magpakabit ng piso wifi. Sabi ko, meron naman akong piso wifi, kaya hindi na yun kailangan. So, akala ko noon, wala na. Kasi mukhang suplado yung ahente eh. Pero after 1 month, bumalik sila at nagsabi na kung gusto ko na daw umorder kasi nakaregistered na yung aking tindahan, pangalan na lang yung hinihingi nila. Yun yun, kasari. Wala din akong tinatawagan or mga ahente na ako mismo ang pumupunta sa kanila. Sila talaga ang pumupunta dito. Yung nag-ano sila, parang nagre-recruit sila ng mga tindahan na dideliveran nila. Tapos itong huli, yung ahente ng Unilever. Ano pa lang, mga 3 months pa lang ako ngayon na kumukuha sa Unilever. Siya din yung napunta dito, yung nakamotor pa lang siya. Tapos, ang sabi niya, nagre-recruit daw siya ng mga tindahan na pwede nilang deliveran yung product nila ay product ng Unilever. Yung ano nila, yung routine nila, every week, pupunta sila sa tindahan, kukuha sila ng order. Tapos, the other day, i-deliver nila. So, yun. Tapos, yung cellphone ko, dinownloadan nila ng Tindahan Club. So, doon ako tumitingin ng mga paninda na in-order ko sa kanila. So, ngayon, tatanong ko sa'yo kung mayroon bang Tindahan Club dyan sa inyo? Kasi hindi ko alam kung saan ang iyong location, kung sa Maynila ka or sa province. Kasi ako sa province ako eh, dito ako sa Antique.
Balik tayo kasari, may bumili lang. Ano, tingnan mo sa location ninyo kung mayroong Tindahan Club kasi yung sa akin, dinownload yun sa Play Store. Parang ano din siya, parang Lazada na pwede kang mag-order dyan na add to cart. Kaya lang ako, hindi ako nag-order online kasi baka magkamali ako ng pindot at imbis na isang tie or isang piraso lang, nagiging isang box. Kasi hindi ako magaling sa mga ganyan na ano na order-order online. Tatakot ako. Kaya hinihintay ko lang yung ahente na pumunta dito at magpapabook ng mga order ko. Yun lang ang ano ko. Kaya itry mo kung mayroong Tindahan Club sa lugar ninyo. Kasi ang Tindahan Club, cover yan ng Unilever. Unilever ang product na makikita mo dyan sa kategory nila. Pindutin mo lang yung kategory. Tapos makikita mo na dyan yung mga produkto nila na pwede mong orderin kung mayroong Unilever na nagde-deliver sa lugar ninyo. At saka, ang payo ko lang din, siyempre may mga kapitbahay ka din dyan na may mga tindahan, magtanong ka sa kanila kung mayroon silang ahente. Tapos sasabihin mo na baka pwede nilang ireto ka. Kasi yan ang nangyari sa akin dito dati sa malaking grocery na tinayo dito. Kasi wala pa din siyang mga ahente. So ang ahente ng SYL na nagde-deliver sa akin ng mga noodles, sinabihan ko na puntahan nila yung malaking grocery na baka kukuha sa kanila. Kung sa mga tindahan dyan na kapitbahay mo rin at ano, mayroon silang ganyan, so maki-ano ka, maki suyo ka na pwedeng puntahan ka rin ng mga ahente na pinagkukunan nila. Kasi maganda pag sa ahente ka talaga kumukuha kasi mas mura yung paninda nila. Yung ahente ko lang naman, ano lang naman eh, dalawang SYL, yung sa mga noodles at saka mga dilata, isang sa Alaska at saka isa sa Kopiko. Tapos mayroon akong Unilever, bali lima, plus ang ano, ang ino-orderan ko online sa ano yan, sa Aklan. Kasi ako nasa Antique pero malapit kami sa parang border ng Aklan. Kaya pumapasok dito ang taga-Aklan na nagde-deliver. Nag-o-order ako online, ano lang yan, sa grocery lang din, hindi sila ahente. Parang wholesaler sila na malaki sa Aklan. Yun, through ano lang yan, through chat ang ginagawa ko pag nag-order ako doon ng mga paninda. Kasi sila, nagre-recruit din yan sila, yung Ewan ko kung ano yan doon yung babae na nagpunta dito sa tindahan ko at nagsabi na pwede ako mag-order ng paninda. Pero ang delivery nila once a week lang, every Monday. Tapos order ka Sabado. Kailangan Sabado mag-order ka na. Pinapack nila yan ng Sunday. Kaya pagka umaga ng Monday, nandito na yung mga order ko. Kaya sana lang makakita ka rin ng mga ahente dyan sa lugar mo at magtanong-tanong ka sa mga kapwa mo may tindahan kung meron silang ahente na pinagkukunan. So, yun lang kasari ang aking mai-advise sa'yo na yun lang ang gawin mo. Tsaka magtanong-tanong ka rin sa mga, halimbawa sa mga grocery store na malaki, kung pwede kang kumuha sa pinagkukunan nila para maka-avail ka ng mga mura na paninda at may mga freebies din sila. Pag may mga, halimbawa may mga promo-promo, makakuha ka talaga ng mga ganyan. So, thank you sa pagtiwala sa akin na <laughs> i-advise ka kung saan ka kukuha ng mga paninda. Masaya ako kasi na-appreciate mo yung aking mga video at nag-comment ka ng ganyan. So, maraming salamat sa iyo. At yan lang ang aking video ngayon, mga kasari. Sana nakabigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo na ang ahente ay sila mismo ang pumupunta sa inyong mga tindahan. Sila mismo ang nagre-recruit ng mga tindahan na kukuha sa kanila. At hanggang dito na lang ang aking video, mga kasari. Kamusta kayong lahat dyan? At huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Paki-click na lang din ng notification bell for the new videos. At bye-bye! God bless sa inyong lahat!